Ibon siya mo.
Diha lang ka. So guys, check na mo tong lo. Usab guys, tong ano guys, tong puppy. Kung okay pa siya. Tuy tuy. Talaan na po na mo siya tubig. So ang tubig guys, ginabutangan ako og kaning dextrose. Ay na po na siya tubig. Alay! Ay my God! Lo kaluoya man day ani jud niya no, di na day siya katindog. Ay, no, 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 no. Katong ko anak ko kautan.
Na, bahala niya.
Di ba siya mamaak? Sara guys. Tanga na mo gulay. Para na siya energy. Na siya vitamins. Di kay siya. So kuon to niya pagkaunan. Ah. Wala pa na siya tubig guys. Oh. Wala pa nahurot iyan tubig. Ah.
Sama.
Rao. Ay na. Kauna ha. Kay nanay gulay ha.
Dito mo mo be.
Iyabo na nato ni guys. Ilista na to bag. So ginabutangan ako siya dextrose nga powder guys kay para maulian siya. So medyo nakatindog na siya pero dili pa niya kaya iyang lawas. So depende na lang jud guys kung makasurvive siya. Try lang namo. Dili man gud ko siya pwede dalon sa mua kay napod ko yung mga four babies didto tapos basig na siya sakit niya masig matakdan hinuon to guys. So dire lang siya. Try lang nako hatag pagkaon kung makasurvive. Bye-bye! Kaunon mo na ha, kay nanay gulay ha. Para makasurvive. Diba? No. No, ganiha jud na kung hilak pa siya ganiha no. Unya lagi. Bye-bye! Kauna ha, inom ka ng tubig ha.
Malnourished naman siya.
Gani inom ra kulang ra siya sa pagkaon. Bye. Bye. Tara na. <laughs> Na dito among four babies isa guys. <laughs> Gusto mo uban? No, no, no. Dili pwede nak-nak. Dili pwede ara guys. Ay. Kagwang guys ay li, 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 li lang guys ay. Tora guys. Tora guys ay. Oh. To ara guys ako mga four babies guys. Oh. Tagaan na to pagkaon nak. Luoy kay siya nak. Luoy kay siya nak. Sa ara ang isa guys. Oh. Amo ang big boy nga malito. Malito man eh. Malito man na. Mao gikulong na kay malito man. <laughs> Ang isa guys ay. <laughs> Dali na.